Barag. Ito na punta ni. What's up, mga idolo? Another day. Another blessing, another vlog na punta. Naa pod mi aning mabaho gyapon nga lugar. Kaingon tagbaho nga lugar kay siyempre basta malugitay ta. Hindi kita malikayan ang mabuang nga baho. Kung unsa kahumot ang Victoria's Secret, opposite po ng iyaha. Iyaha na siya ka humot unang mabaho gid nga lugar. Gahapon tag-uman to, karon bawi pod. Hangin po kayo, mga idolo, oh. Grabe ka hangin jud. Payahan na gid siguro ni. Wa na gid siguro yung ulan ani. Okay ra, boy? Ha? Oh? Ang mga kauban, no? Nga. Talusis kaulo. Gahapon lima man mi kabok, karon plus 1. Oh, plus 1. Minus 1 na. Okay. Gisiutan. Gisiutan, mga idolo, anang tungos kagahis lubi ba. Grabe kagahi gahapon ah, kuhar taon mi kuan. 12 ka sako. 12 ka sako sa tag 130. Ah, naka 1560 gyapon, di kuha gyapon na mo inadlawan nga 300 kaluyan gyapon. Maski pag sa kagahi gawas nga gahi gagmay biging lubi. Daot sa pila ka bulan nga init. Kumain tag kaluyan karong adlaw makakuha mig mga kuan. Kuha lang gyapon inadlawan, okay na. Libre ra gyapon pangtubil. Oh, moakay dito oh. Oh. Relax na kayo. Hitak as usual, hitak man gyapon kayo. Pero padayon ra gyapon. Ah. Tabang tapok. Ay, ora kayo, ora kayo. Mailag makakuha tas kota karon. Gahi ng lubi. Gagmay pagid kayo.
Ay nang si ano karon.
Ang sinako nga gi-opera ni sa mga idolo, 120, 120 kada sako. Pero kay tungod sa iyang kagagmay, murag alkanse man gid akong isulod sa sako na. Gihangyo na mo ang tagiya may ganing sugot. Butan na pud to si Boxing. Gani kay sugot ko siya. Buhi-buhi lang ba. Sapot na po. Ah, amo kayo. Nakalisod lang aning magkuan, nakapait lang sa magbuak ta. Kay wala gina, siyempre. Di na to ma di kaya nga naibaho. Mataymingan pag hindi mo pagbuak nga muungot ang atsa, pag-atsa sa arsa, pag-arsa sa atsa, dito sa imong ulo makapaingon ang tubig sa baho ana. Kaligo gid nimo ang baho. Mo ni nakaapa. Kitak pa gyud. Imo tanan ang kuan. Gawas nga mabasa pa kas baho. Basa pa gyud na imuhang tiil, katungas lawas, pasmo.
Pasma.
Uli sa balay ah. Wa na, kurog-kurog na. Kurog-kurog na ang mga ginapasmuhan naman. Basa naman kayo. Birada na ay pero may na kondisyon di man ang trabaho di makabirada. Muro man ginay ampay. Muro man ay tambal sa ako. So laban lang gyapon miski usa ka kuan. Pitos sa panahon laban nga patas pa. Kita man lamang di pud ta manguan sa katawo. Ano? Grabe kahangin mga idolo. Murag kag mapalid tungod sa kusog nga hangin.
Inana na ginagay.
Kinsa, kinsa boy?
Nauto na mo ho. Kahapon, dagom kayo. Okay, tag makabalhin na to sa pikas.
Ah, init ko dito ba?
Landong, hey, sus, grabe kay dito, kay masilungan dito.
Dito na lang pa itsa dito punuan sa kuan.
Di ra ba niya ipaitsa sa mga punuan sa lansones kay lapugan ko niya abot og nalapugan na baka niya mga binaongan dito.
Eh dito ipaitsa kuan ba? Dito ta maglugit punuan.
Aw ang kuan. Layo. Aw naduol sa lubi. Ang pinikas dito gid maitsa sa duol pero magkalayo magkalayo man.
Ang dito dito sa last.
Ara-ara to na lubi dito.
Na ilubi dito.
So, ana gid ana sa tunga. Diri mga idolo, kung maglugit mo, di gid mo mapasmo. Way pasmo. Pero gutomon mo, kaon lang buglob eh. Oh. Ah. Pasmo lugar ka. Ah. Sa pag imukbang pa nimo ng lubi. Pag di ka sa lubi, di ka sa bula. Ah, mga bula, may ngani. Kasi kay pag man magkaon, ay ang ipalabig tubig kay nga. Pure good.
Tagalog ba? Tagalog ba?
Ah, Bisaya lah.
<laughs> Bisaya.
Ikaw kita Tagalog. Tagalog ko mga idolo, ang problema kay gahi pa ta sa Bato Bantilis mo Tagalog. Ani lang.
Gahi ng lubi. Gahi nga gagmay. Nga among agi mga murag inusap sa baboy anay.
Baboy anay na.
Bay, ano ma hindi mo ma pinagul. No?
Ito vlog vlog mo sa una do.
So, kato lang sa mga idolo, no? Ito lang. Oh. Peace out.